Magandang araw po mga kapuntos, at sa araw na ito po meron po akong tampok na video para sa inyo at sana ay magustuhan ninyo. Kaya sa mga bago pa po sa aming channel, please po don't forget to hit the subscribe button at ang notification bell para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. At bilang kahilingan po ng Punto por Punto Team at naway maintindihan po ninyo, sana po wag nyo pong i-skip yung mga ads sa aming mga video. Sa maliit na bagay na po na yan, eh, malaking tulong po yan sa ating programa at sa ating ministry. Sana po maunawaan po ninyo. Maraming salamat po, kaya wag na po natin patagalin. Simulan na po natin. Good morning mga kapuntos, at sa oras na ito may tatampok po tayong video. Ito po ay tungkol doon sa isang naganap na sunog kung saan is may mga sunog na nadadamay ang mga rebulto sa pagkasunog. Yung iba naman ang rebulto lang ang nasunog, yung bahay hindi. So ano ang paliwanag ng Punto por Punto dito? Kasi yung mga tao kasi pag nakakita ng mga ganito, mukha yata nagkakaroon ng superstitious belief. Nilalagyan nila ng pagkahulugan ng isang bagay na hindi naman sana dapat lagyan ng kahulugan. So ano kaya ang paliwanag ng Punto por Punto dito? Ating panoorin dito, ating alamin ang sagot ng ating mga kasamahan dito lamang sa Punto por Punto. Wala.
Bro Jando, may sinend ako sa'yo ngayon picture ni Mama Mary na nasunog yata. Eh, tama-tama nandiyan si Bro Wendell.
Okay, so ating buksan ang ating Facebook. Dahil meron daw sinend sa akin si Brother. Meron din po si Eugene na nasunog, hindi nadama yung mga rebulto.
Ah, ito naman kamo.
Yeah, no, may nagtatanong siya eh. Sandali, i-ano ko lang siya.
Okay. Yan, download ko muna, brother, ano. Okay. Yan, so ito na, at ipakita sa screen yung aking dinownload. Brother Blairy, brother, ano, Angel.
I-close up mo para ako kin-close up ko makita.
Blairy nga, no?
Sinend niya?
Oo.
Sinend niya?
Ito yung tanong niya kasi dito eh. Wait lang. Ayan, nakikinig yata siya. Sabi niya rito, ito yung nangyari daw dyan na habang nandiyan si Bro Wendell. Wait lang. Ito yung ano niya. Sabi niya, kumbawa Bro Angel, sabi niya, Ang tanong, may tanong sana ako, sana mapansin. Ang tanong ko po, nagbabahay-bahay kami kasi sa Mama Mary dito sa Aichi-ken Toyohashi sa Japan, no? Ang Mama Mary nasunog po. Ang Mama Mary lang po ang nasunog, ang bahay hindi. Sabi niya, nasunog ang Mama Mary, parang malapit daw sa kandila na ano na tapos yun nasunog. Ang itim po ngayon, pero nakatayo pa at may forma pa. Pero hanggang ngayon di na binabahay-bahay pa rin namin. Okay lang po ba 'yon? Sabi niya, pati daw yung Santo Niño yata, pati yung Santo Niño, Mama Mary lang po at Santo Niño. So, ang tanong niya ngayon, bro, ano daw ibig <laughs> sabihin ng Bro Wendell, bakit nasunog naman tong ano, ayan yung picture, oh. Pag anuin mo, oh, nakakaano siya, no? Nakakalungkot siya. So ano daw ang ibig sabihin ng Bro Wendell, yung iba 'di ba na hindi naman nasusunog yung mga santo, but ito baligtad, nasunog ang santo at saka yung Santo Niño at saka si Mama Mary. Ito yung mga Black Rosary eh, na binabahay-bahay nila. Anong masasabi niyo po sa ganun? May mga ganyang pangyayari ba, Bro Wendell?
Eh, meron talagang ganyang pangyayari dahil yung mga sakramental natin ay mga object din yan. Oh, meron nga mga simbahang nasusunog. Kaya kung maalala natin kahit na yung Ark of the Covenant noon, muntik nang mayabuyon. Oh. So, may mga pangyayaring ganyan. Pero kahit pa masunog pa ang mga imahin, ay nananatili pa rin ang ating pananampalataya at hindi masusunog ang ating pananampalataya. Pwede man nabasagin sa ibang sekta, pwedeng masunog accidental ang mga imahin, pero yon ang mga imahin na paalala sa atin sa ating pananampalataya. Bakit? Dahil kung tingnan natin ang San Juan Kapitulo 20, versikulo 28, yung sabi ni Tomas, yun ay declaration of faith. Ano sabi ni Tomas? Maliban kung makita ko at mahawakan ko, hindi ako maniniwala. So kaya, meron tayong mga imahen dahil mula pa noon hanggang ngayon, God is always communicating through our senses. Sunog man yan, accidentally, pero di masunog ang pananampalataya natin.
At second question niya, Bro Wendell, pwede pa rin daw gamitin ba 'yon? Sa Black Rosary, pinagbabahay-bahay nila sa inaano, binabahay-bahay pa rin kahit sunog.
Kung hindi lubusang na damage, pwedeng gamitin.
Ayan yung itsura niya eh.
Oh, pero kung lubusan talagang na damage ang naturang imahen, pwedeng palitan na lang.
Palitan na lang, yes. So ako rin, no, Sister Ram, babae yata to. So kung mas maganda po, alam niyo po, kahit naman marami nang nangyari diyan, kahit sa ano bang simbahan yon na nasunog din yung imahe ng ating Panginoon Kristo. No, marami nang mga pangyayaring ganyan, normal po 'yan, no. So wala naman tayong mai-aano diyan na kung bakit nagkaganyan dahil siyempre mga bagay din 'yan na pwede ring masira, pwede masunog, even rosary, no, nasisira. Minsan nga may mga ano na lalo na sa mga bagyo-bagyo, no. Meron naman na magugulat tayo, bakit yung iba, yung santo hindi nagalaw, no. So well, God works in a mysterious way, no. Eh, hindi naman dahil dun sa kung ano man nasa isip natin, no. Ayan po, malinaw naman na may marami rin na nangyayaring ganyan. So kapag kung yung tanong nyo, kapatid, no, na Sister Ram, kung pwede pang ipagbahay-bahay, eh siyempre baka naman maapektuhan yung faith naman nung dinadala nyo ng bahay, bakit ganyan ang itsura niya, no? So mas maganda siguro palitan na lang, no? Itago nyo po yan, no? O kaya ilagay nyo rin sa altar, ipalitan nyo po ng ibang religious items at pa-bless nyo, at yun po ang ipaano natin, no? Kasi baka maapektuhan yung pananampalataya ng mga aakyatan natin ng Mama Mary, kapatid. Yun po yung pinakamagandang gawin dyan, no? O kaya pwede yung ano rin sa parish priest nyo dyan, no? Ipaalam nyo muna rin at sabihin nyo kung anong gagawin sa Mama Mary na sunog. Kasi dapat yan po ang mga, kahit sa amin sa Pilipinas, no, nagbababa kami ng Mama Mary din, no, nag-aakyat, no. Pinapaalam pa yan, kapatid, sa mga ano natin, sa parokya natin, no, with due respect sa parish priest natin na author, siya lang po ang ano, no, ecclesiastical jurisdiction yan. So kailangan ipinapaalam po yan. At ipapaalam nyo rin po kung ano yung ginagawa nyo sa pagbababa at pag-akyat ng Mama Mary. And then ngayon may nangyari dyan, ipaalam nyo rin po, no, kay Father yan, yung pinakamalapit sa inyo, kung ano yung nangyari at kung ano yung dapat gawin, no, para masigurado tayo sa desisyon dahil manggagaling yan mismo sa may authority, kapatid. No, sana po, ayan, nanonood daw siya ngayon. Yun lang po, Bro Wendell, salamat. Back to you, Bro Jando.
Ayan, so yan po ang sagot ni Brother Angel at ni Brother Wendell na kung sakali na magkaroon ng sunog at imahe lang ang nasunog or sunog, ngunit hindi nadamay ang imahe sa buong bahay, ibig sabihin, wag po natin gawa ng pakahulugan, no? Siguro mayroon ng reason na bakit hindi siya nadamay o ba't siya lang yung nasunog, hindi nadamay yung iba. So, wag po natin gawa ng mga pamahiin dahil kapag ating ina-apply mga pamahiin, nagkakaroon ng infestation ng isang bagay kahit na religious object pa ito. So, yan ay isang paalala sa lahat ng mga nanonood ng ating programa dito sa Punto por Punto. At mamaya-maya saglit, meron po tayong mga episodes po na ipinopost dito sa ating YouTube channel sa Punto por Punto. Huwag nyo rin pong kalimutan po na i-subscribe din po yung aking YouTube channel po, Jando Alabado TV, kung saan yung mga straight to the point episodes po natin ay nandoon po naka-uploads. Baka magustuhan nyo pong i-review lahat ng ating mga straight to the point episodes. Doon ko po ina-upload para maset aside talaga siya sa ating Punto por Punto episodes. So maraming salamat po at mamaya-maya saglit, babalik po ako para sa another episode dito lamang sa Punto por Punto. Maraming salamat po.